Hello mga langga, good evening. Ikaw ba ay nag-travel going to Tacloban at gusto mong kumain dahil nakakagutom mag-travel? Pwes, punta na dito sa Rochelle's Eatery. Oh my God, dito lang naman matatagpuan ang pinakamasarap na native na tinolang manok in Calbiga, Samar. Hello, magandang gabi, Calbiga, Samar. Wow. Nakakaloka kasi nagutom kami nag-travel. Dito kami napunta sa Rochelle's Eatery. Ayan, ito pa yung pinakasikat na eatery here in Calbiga. Kasi nga, nagsiserve sila ng mga native na tinolang manok. Ayan, oh. Pangmalakasan yan. Isang serving. Wow. As in, busog na busog ka na at super yummy dahil lutong bahay po. Ayan, lutong bahay yung tinolang manok ni at native chicken ha. Native chicken. Pinakamasarap syempre pag native na chicken. Masarap yan. Tapos ang sarap nilang magluto dito ng native chicken. Ayan, pasabaw pa. Ang dami sarap ng sabaw. Tapos super mainit pa yan. Oh. Parang nakatakam-takam talaga, mga palangga. Ayan, going to Ormoc City kami katapos nagutom kami while here, nag-travel kami going to Tacloban. Ayan, napadaan kami dito sa Rochelle's Eatery. Pinakamasikat na eatery here in Calbiga, Samar. Hello sa mga Calbiganon, kumusta po kayong lahat? Magandang gabi po. Ayan, ang sarap po. Di ba? Ang sarap pala dito kumain. Pag nag-travel ka tapos gusto mong kumain, mag-drop ka lang dito sa Rochelle's Eatery. Ayan, ang dami mong pagpipilian. Aside from native na manok, meron silang mga dinuguan, tapos meron silang mga gulay, ayan, menudo, kaldereta, ano pang meron dyan. Tapos yung pangmalakasang crispy pata. O, di ba?
Dinuguan.
Diyos ko.
Dinuguan.
Satisfied yung cravings nyo, mga palangga. Yung gutom nyo dito lang <laughs> yan sa Rochelle's Eatery. Baka naman dyan, pagbalik ko dyan sa Rochelle's Eatery, <laughs> may pa, ano na, may pa-free. <laughs> Ay, daming kumakain, in fairness. Talagang sikat ito na kainan dito sa Calbiga, Samar. Kasi nga nag-serve sila ng native na chicken. Yung pagpunta namin dito, alas 9 na ng gabi. Ay, mga alas 9, alas 8 na siguro yon. Pero open pa po sila sa kanilang mga customer. Ayan sila Kuya and Ate, yung mga kasama ko. Shout out kay Ate LV, kay Ate City, kay Kuya Pio, kay Ate Femi, kay Ate Zorna. Ayan. At kay Kuya Bel. So, kainan kami dito, mga palangga. Kasi nga, <laughs> gutom na gutom kami. And aside from that, ayan oh, ang dami nilang, yung Calbiga ay maraming maraming mga tourist destination. Ayan, mga palangga oh. Yan yung mga picture na pwede niyong bisitahin dito sa Calbiga. Just coordinate sa kanilang tourism, sa tourism. Ayan, makipag-coordinate lang po kayo. Ang daming mga sikat na tourist destination here in Calbiga.
Aside dito sa ano, sa kainan na ito, talagang yung mga nagta-travel, known na 'to, kilala na sila, kilala na sa mga travelers, pumupunta po dito, kumakain dito sa Rochelle's Eatery. O, di ba? Tapos yung sabaw, lagyan natin ng sili. Wow! Yummy. Tapos naka-red rice pa yan. <laughs> Sarap. Oh my God. Super yummy talaga. Sabaw pa lang, ulam na. <laughs> Hindi ka talaga sa mga langga magsisisi. Kung gusto niyong mag-travel, going to Calbiga, pinakasikat dito yung ano, yung Lulugayan Falls. So, ayan.
Kami magdi-dinner sa Rochelle Eatery Native Chicken. Ayan.
So, ano pang hinihintay natin, mga palangga? Kainan na. Oh, let's eat. Kain na po tayo. Ayan. Oh, isang subo. Oh, sarap na sarap si Angelico Yhan. Oh. Oh, tapos higop tayo ng pangmalakasan na sabaw. Di ba?
Sarap.
Sarap. Oh my God, na-miss ko yan. Na-miss ko yan. Na-miss ko yung kanilang sabaw dyan. Pangmalakasan yung sabaw. Oo. At aside from this, mga palangga, yung may mga nakita ko dito na mga ano, may nakita ko ditong mga foreigner, kumakain din sila. Kasama yung, actually, mga pamilya, pamilya, family, oo, pumupunta din dito, kumakain. Oo, kasi nga sikat itong ano, tapos malinis yung lugar. Oo, super linis. Tapos you can buy also, pwede kang bumili dito, mga palangga, ng mga souvenir. Ayan, yung mga delicacies. Made in Calbiga. Ayan, may mga ganyan. Nakalimutan ko kung anong pangalan niya. Parang Popcorn.
tabla, oh. Ito, Masarap ito.
parang hindi pala. Ayan,
oo, yes. Masarap yan, oo.
Ang dami ng pagpipilian. Oo.
Ay, masarap pulbo.
Sikat dito sa Calbiga yung ano, mayroon silang binagol, cookies. Ayan, ang dami niyong pagpipilian dito. Dito may mga ano din sila, may mga ano yan, chicharon, parang ganyan.
Mga Pasalubong.
O, di ba? Ang dami nilang paninda, in fairness. Products siguro, ito made in Calbiga, gawa ng Calbiga. Ayan po yung may-ari ng ano, Rochelle's Eatery. Shout out po!
Angelico Yhan.
Magandang gabi po sa inyo. <laughs> Napakabait, napakabait ng may-ari, di ba? Done na kami, tapos na kami, bumili lang yung mga kasama ko ng ano, ng mga kakanin and delicacies, ayan. Tapos, travel na ulit. So, ayan, yan po yung ano, yung Rochelle's Eatery. Ayan po yung labas. So, malaking bahay, di ba? So, good night, everyone. Bye-bye. Thank you so much for